Araw sa Capricorn na may buwan sa Scorpio. Ikaw ang tumatabos na direktor. Ang kombinasyon ng Sun sa Capricorn at Moon sa Scorpio ay nagmumungkahi ng isang maparaan na personalidad na maaaring mag-imbestiga ng mga bagay ng lubusan. Ang ganitong uri ng Capricorn ay maaaring maging isang hindi kapani-paniwalang internal auditor o investigator para sa anumang institusyon, kabilang ang isang korporasyon o ahensya ng gobyerno. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolute psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolute psychic dot com.